So eto na nga, meron tayong pupuntahan at papakita ko sa inyo kung saan tayo pupunta at exciting to kasi ngayon ko lang to na-discover at masaya ako.
O ayan nga na, nandito tayo ngayon sa Superfood Supermarket dito yan sa Middlesex County. Nabalitaan ko kasi na masarap daw mamili dito, mura at maraming items na mabibili mula, mula sa iba't ibang parte ng mundo. Kaya tara na, pasok tayo.
Argentina, Italia, Uruguay, Jamaica, República Dominicana, Caribbean countries here, Guyana. Dito mabibili mo lahat ng items nila. West Indian, mga items from Latin countries and Caribbean, Costa Rica. You can see. Mexico, Central America, Ecuador, Colombia. Oh, ang dami nilang items dito. Mamaya ililibot natin kayo. Ililibot ko kayo. Nicaragua, Miss Universe, right? Honduras, may Guatemala. So, ayan yung items nila. Ang dami. Of course, may Asia, di ba? Doon sa kabila, tingnan ba? Ang laki nito. Ayan, mga Asian items. So, Japanese, may Filipino, may Chinese. Diba? May Datu Puti, may... Ngayon ko lang na-discover to ah. Meron pala dito nito. <laughs> Ayan, mga Filipino items. Natin ang uh, meat section nila. O, ayan. Kaya dito na kayo mamili. Dairy uh, section, mga milk, cheese, eggs. Ito yung mga meat, mga fresh meat. Ngayon ko lang na-discover to. So dito na ako madalas bibili. You know? Diba? Exciting part, yung oxtail nila, five ninety-nine lang oh, per kilo. ten kilos yan oh. Tsaka yung goat meat, mura. Ay, sa bread product. Siyempre may mga palaman din dyan, kompleto. Lahat ng klase ng bread makikita mo dito. Yan, may mga soup pattern na sa bread and coffee and everything. Cakes din sila oh. Yan, carrot cake, red velvet, everything. Malaki to, sobra. Ang sarap mamili. Ang dami ng items. Tapos yan, may mga salad din sila na ready na. Ayan, grabe. Tapos punta tayo sa vegetables naman, sa mga produce, uh, seafood and fish. Oh, diba? Kompleto. Buti na-discover ko to. Ah. Ayan ang mga produce nila. Diba? Ang laki, ang dami ng options and choices. Sila mga stuffed toys and flowers, syempre. Mga gamit sa kitchen. Ayan, diba? Ang gaganda, ang cute. Mga Korean made. Oh. Sila mga flavored water, oh. Diba? Zero sugar pa. Ang masarap, exciting, tsaka interesting. Diba? Kaya naman, dito na ako mabibi- mamimili madalas. Hmm? At kaiikot ko, <laughs> yung cart ko wala pang laman. <laughs>